Hello mga mare! Another day, another mini vlog today! For today's vlog nga mga mare, ay ito nga, sinamahan nga ako ni Maxine papunta ng palengke dito sa amin. Nakakatuwa nga dahil itong bulinggit na to mga mi ay naisasama ko na nga dito sa talipapa sa amin. Pauwi nga kami, may nadaanan nga ako dito mga parang ukay-ukay ng mga gamit. At napabili nga ako nito at hindi ko pa alam kung saan ko ilalagay. Ayun nga, ang ulam namin ay pork chop mga mi, pero para naman may gulay, magluluto rin ako ng ensaladang talong. Kapag ka ako nag-iensalada mga mi, iniihaw ko talaga yung talong dito na lang sa may kalan. At ito nga pork chop na ipiprito ko mga mi ay nilagyan ko na muna ng bawang, toyo, suka, Magic Sarap. Ayan, nilamas-lamas ko lang yan at ayan, imamarinate ko lang siya dyan mga mi. Tapos, yung unang batch nga ng talong na inihaw ko sa kalan eh, ayan, naluto na kaya binabad ko na muna sa tubig. Dito nga ay maghihiwa-hiwa na muna ako ng mga ihahalo ko doon sa aking ensaladang talong. Katulad nga nitong sibuyas mga mi, dinamihan ko na talaga, pati na rin ang bawang. Maglalagay rin ako ng kamatis mga mi. Naku, napakamahal ng kamatis talaga. Parang imbis na kumain ka ng gulay ngayon, eh parang hindi ka na makakakain halos dahil napakamahal. Charing. Naglagay nga rin pala ako dito ng luya mga mi. Ayan ang nagpapasarap talaga dyan. Habang nagluluto nga ako mga mi ay nandito rin naman sa sala itong aking mag-ama nanonood. Grabe, parang kailan lang itong bata na to nakikipag-agawan na sa amin kung anong panunuorin. Charing. Dito nga mga mi ay binalat-balatan ko na nga itong aking mga inihaw na talong. Pagkatapos ko nga yung balatan mga mi, sinusuri ko talaga yung loob niyan kasi naman baka mamaya eh may mga uod dyan, di ba? One time kasi naihalo ko na talaga mga mi, Diyos ko, para ako na trauma. Kaya naman ngayon binubulatlat ko na talaga yung talong. Huy, ano yun? Charing. Anyway, ito nga mga mare, at nilagyan ko lang din ng breading mix ito. Tapos ayan, pinirito ko na itong aking mga pork chop. At habang piniprito ko na yung aking mga pork chop, eh binalatan ko na rin yung ibang talong at sinuri-suri ang loob. Sa apat nga na talong, eh yung isa at ang pinakahuli ang meron pa ang natitirang uod. Tinanggal ko lang naman yung parte na may uod mga mi, tapos hinalo ko na rin yung iba na wala. Nakakatuwa talaga kapag may tissue dito sa may kusina kasi naman talagang pinapawisan talaga ako pag nagluluto. Anyway mga mare, ito binaliktad ko lang yung aking pork chop at tingnan nyo naman tong aking tong napakahaba. Kahit napakalayo ko nga eh talagang naibabaliktad ko pa yung aking niluluto. Grabe naman kasi yung haba kasi laki ng braso ko, diba? Ang mura lang din yan, sa Tok Tik Shop ko lang yan nabili mga mi. Napapasayaw nga ako dyan dahil doon sa pinapanood ni Maxine mga mi. At hinahanapan ko nga ng pwesto itong aking nabili sa may ukay pero wala pa akong makita kung saan ko siya ilalagay. Kaya naman naglinis-linis na lang ako dito ng iba ko pang mga kalat. Ako lang ba yung ganito na pag pinunas ko yung tissue sa mukha ko eh pagkatapos ipupunas ko naman dyan sa may mga tiles. Charing. Dito nga ay gagawin ko na itong aking ensalada mga mi. So ang timpla ko lang dito lagi ay itong suka, asin, naglalagay rin ako ng konting betchin, tapos lalagyan ko ng konting paminta. At ayan, hinalo-halo ko na muna tapos may nakalimutan pa nga ako. Buti na lang meron pa kami sa freezer nito, so naglagay na rin ako ng sili mga mi. Medyo nakulangan pa nga ako sa alat dyan at sa konting suka, so naglagay pa ako ng konti.
Luto na nga rin pala itong aking piniritong pork chop, kaya naman ginupit-gupit ko lang kasi ang lalaki pala ng hiwa nito. At pagkatapos nun mga mi, naghain na rin ako dito. At sabay-sabay na nga kaming kakaing tatlo. Grabe, dapat talaga kapag may prito, meron talagang kahit papanong gulay on the side. Dito nga ay pinaghimayan ko na rin dito si Maxine kasi susubo-subuan ko siya ng konti. Di ko na siya muna pinapakain ng sobra sa gabi kasi baka mamaya magsuka na naman. Nagsuka kasi siya nung nakaraan dahil sa kabusugan. O siya mga mare, panoorin niyo ulit ako bukas ha. Kain muna ako. Bye-bye!